Pinakita sa simula ng movie ang malungkot na si Sam dahil may sakit siyang cancer at kasama niya ang kanyang alagang pusa na si Frodo, at habang bumibili ng candy ay napansin niya ang mga kotse ng pulis sa labas. Pagkasakay sa bus ay nakita niya ang mga kasamahan na nakatingin sa mga nagbabagsak ang mga meteor mula sa itaas, at biglang may bumagsak na meteor malapit sa kanila kaya't sinabugan sila nito ng napakalakas. Nang makalabas sa bus ay nakarinig siya ng napakalakas na ungol at bigla nitong inila ang isang lalaki. Nagtatakbo siya ng dahil sa takot at nakita niya ang isang sundalo ngunit bigla ding hinila ito, kaya't agad siyang nagtago sa likod ng isang kotse at nakita niya ang isang babae doon. Pagkatapos ay nakita nilang lumabas ang isang nakakatakot na nilalang, ibig sabihin na isa palang alien invasion ang mga bumagsak na meteor kanina. Inatake ng alien ang isang lalaki kaya't tumakas ulit si Sam at pagdating ng isang ambulansya ay inatake na naman ito ng mga alien. Pagkatapos ay biglang may sumabog na naman kaya't nawalan siya ng malay nang tumama siya sa pader. Ilang sandali ay nagising na si Sam sa loob ng isang building at nang maubo ay biglang tinakpan ni Henry ang kanyang bibig, at pagtingin niya sa paligid ay nalaman niya na dinala pala siya sa loob ng isang theater kung saan ay mga nagtatago din doon ang iba pang mga nakaligtas, at nakita din niya sila Reuben at ang alaga niyang si Frodo. In-announce ng helicopter sa labas na magtago lang sila at tumahimik dahil inaatake ng mga nilalang ang mga maingay, at ngayon ay inatake na nila ang helicopter kaya't sumabog ito, at nang dahil sa takot ay nagtatakbo si Frodo sa labas kaya't sinundan ito ni Sam at nakita niya ang mga namatay sa labas. Nang makatapak ng debris ay nakagawa siya ng ingay. Pagdating ni Reuben ay laking takot nila nang makita nila ang isang alien sa labas, at pagkaalis nito ay natabig ni Frodo ang bell ng isang costume kaya't biglang pumasok ang alien at agad silang nagtago ni Frodo. Inamoy ng alien ang isang patay na malapit kay Reuben at nang dumaan ang isang helicopter ay hinabol ito ng alien. Pagkatapos ay naghilamos na si Sam ng kanyang muka at narinig nilang lahat ang mga pagpapasabog sa labas, at natakot sila nang malaman nila na pinapasabog na ng mga sundalo ang mga tulay upang hindi makatakas ang mga alien dahil hindi marunong lumangoy ang mga ito. Pagkatapos ay sinabi ng isang survivor na makukulong na tayo at mamamatay na tayo dito. Agad na tinakpan ni Henry ang bibig nito ngunit nagpumilit pa din ang lalaki kaya't aksidente niyang naitulak niya ito sa pader at napatay. Samantala ay sinabi ni Sam sa pamamagitan ng pagsulat kay Ruben na pupunta siya sa Harlem upang kumain ng pizza. Pagkatapos ay biglang nawala ng kuryente kaya't umandar na ang generator at lumikha ito ng ingay. Agad na nagtatakbo si Ruben upang patayin ito ngunit pag-alis niya ay nasabit at napunit ang kanyang damit, kaya't bigla siyang inatake at pinatay ng isang alien. Pinigilan ni Sam ang kanyang pagsigaw at pagkatapos ay lumabas na sila ni Frodo upang pumunta ng Harlem, at sa daan ay nakita niya ang mga pagkawasak sa buong lungsod. Pagkakuha ng mga pagkain sa isang tindahan ay umupo siya malapit sa isang fountain.
at maingat niyang binuksan ang isang delata at pinakain na niya si Frodo, at pagkatapos ay nakita niya ang dalawang batang nagtatago sa fountain at binigyan niya ito ng pagkain. Pagkatapos ay inannounce ng mga helicopter na nagsisimula na ang boat evacuation sa South Seaport, at dahil sa ingay kaya't nagsilabasan ang mga alien at nagpanikan na ang mga ito sa mga building upang habulin ang mga helicopter. Hinila ni Sam ang mga bata sa isang tunnel at nakita nila ang mga alien na nagtatakbuhan sa labas, at nang tumahimik na ang kapaligiran ay lumabas na sila Sam, ngunit biglang may bumagsak na isang alien sa harapan nila at inamoy sila nito at nang walang marinig na ingay ay umalis na din ito kaagad. Pagkatapos ay naglabasan na ang iba pang mga survivor upang pumunta sa port. Sinabi niya sa mga bata na sundan niyo lang ang mga tao at lumakad na siya sa ibang direksyon, dahil sa ingay ng mga paglalakad kaya't nagtalunan na pababa ang mga alien upang atakihin sila ng mga ito, kaya't nagkagulo ang lahat ng mga tao at inihagis ng isang alien ang isang kotse kaya't sumabog ito, at bumagsak si Sam kaya't nabitawan niya si Frodo. Gusto niyang habulin ang alagang pusa ngunit hindi siya makatayo dahil sa mga nagtatakbuhang mga tao, at nang makita niyang nagbabagsakan na at namamatay na ang mga survivor kaya't gumapang siya sa ilalim ng isang kotse. Hinila ng isang lalaki ang kanyang paa upang humingi ng tulong sa kanya ngunit bigla din itong hinila ng isang alien. Nagawa niyang makalabas sa ilalim ng kotse upang mahanap niya ang kanyang pusa, at dahil napapagod na kaya't napaupo na siya sa isang eskinita. Samantala pagkahabol sa daga ay uminom si Frodo sa isang baha, at biglang umahon si Eric mula sa baha at sinundan niya si Frodo kaya't nakita niya si Sam. Sinabi niya kay Eric na sundan mo ang mga survivor at iwanan mo na kami ni Frodo, ngunit sinundan siya ng lalaki, at sinabi ni Eric sa kanya na natatakot itong mamatay ng mag-isa kaya't isinama na niya ito. Kinagabihan ay nakarating na sila sa kanyang apartment at sinabi ni Eric sa kanya na nag-iisa lang siya dahil nasa England ang kanyang mga magulang, at sinabi din niya kay Eric na kaya siya pumunta dito ay upang kumain ng pizza, dahil nalaman ni Eric na terminal na ang cancer niya kaya't nangako sa kanya ito na tutulungan siya nito na matupad ang kanyang huling hiling. Kinabukasan ay nakita niya si Eric na natutulog pa din kaya't tinakasan nila ito ni Frodo. Ilang sandali ay huminto siya sa isang bookstore kaya't naabutan siya ni Eric, at sa pagtayo niya ay naihulog niya ang mga libro kaya't narinig nila na papalapit na sa kanila ang mga alien, kaya't agad silang nagtatakbo sa isang building, ngunit hindi nila mabuksan ang pinto nito kaya't itinulak ito ng todo ni Eric upang mabuksan ito. At nang dahil sa ingay ng pinto ay biglang bumagsak sa likuran nila ang isang alien, kaya't agad silang nagtatakbo sa loob habang hinahabol sila ng alien, at makikitang nagbagsakan na din ang iba pang mga alien sa glass ceiling ng building, at nang makarating na sila sa labas ay binasag ni Eric ang bintana ng isang kotse upang atakihin ito ng mga alien, kaya't nagawa nilang makatakas at makapunta sa subway tunnel. At pagkatapos ay dahan-dahan silang naglakad upang maiwasan ang mga patay ngunit nakita nila ang isang alien sa escalator. Salamat na lang at hindi sila narinig ito.
At nakarating na sila sa isang lugar na malalim ang tubig kaya't nagpanik si Eric dahil naalala niya nung muntikan na siyang malunod, at nang makita nila na papalapit na ang isang alien ay tinakpan ni Sam ang bibig ni Eric, ngunit nakita pa din sila ng alien kaya't kinailangan na nilang magmadali habang pinalulutang nila si Frodo sa tubig. Malapit na silang maabutin ng alien kaya't inilagay na nila si Frodo sa bag at sumisid na sila sa ilalim ng tubig. Sumisid na din ang alien upang mahabol sila nito ngunit nalunod naman ito sa tubig at namatay. Pagkatapos ay nagawa na nilang makaahon at tumakbo na si Frodo sa itaas. Pumanik na sila sa butas at pagkalabas ay nakita nila na nasa loob pala sila ng isang simbahan. At nang makaramdam ng sobrang sakit si Sam ay naghanap si Eric ng pharmacy sa labas, at bumalik na siya pagkakuha ng gamot at nakita niya na nagpunta si Frodo sa isang construction site, kaya't wala na siyang nagawa kundi ang sundan ito, at nang kukuhanin na niya si Frodo ay biglang lumabas ang mga alien kaya't huminto na muna siya hanggang sa makaalis na ang mga ito. Pagkabalik ay ibinigay na niya kay Sam ang nakuha niyang gamot. Kinabukasan ay umalis na sila upang pumunta sa Patsy's Pizzeria ngunit nakita nila na nasunog na din pala ito, kaya't sobrang nanlumo si Sam at napaiyak. Pagkatapos ay nagpunta sila sa isang club upang makapag-charge si Sam ng kanyang iPod. Pagkatapos ay lumabas si Eric upang maghanap ng pizza, at pagbalik ay sinulatan niya ng Patsy ang isang kahon bago niya sinupresa si Sam sa dala niyang pizza, at pagkatapos ay kumain na sila ng pizza at kumuha na din si Frodo ng isang slice. Pagkatapos ay nagpunta na sila sa balcony at nakita nila na papaalis na ang isang bangka sa port habang nag-ipon-ipon na ang mga alien sa palibot ng dagat. Ibinigay na ni Sam ang kanyang jacket kay Eric at umalis na sila, at pagkarating nila sa port ay dahan-dahan silang nagtago at dumaan sa mga sunog na mga sasakyan, at nang magpapanik na naman si Eric ay pinakalma siya ni Sam at ibinigay na niya kay Eric si Frodo. Sinabi niya kay Eric na tumakbo ka na paglabas ko, at paglabas ay pinaghahampas niya ang mga sasakyan upang mag-alarm ang mga ito, kaya't sinugod siya ng mga alien ngunit ilang sandali lang ay nanghina na din siya at hindi na makatakbo. Samantala sa bangka ay nakita sila ni Henry kaya't sinabi nito sa otoridad na hintayin natin sila, at nang makakita ng pagkakataon ay agad na nagtatakbo na si Eric habang hawak si Frodo, ngunit nasipa niya ang isang basura kaya't sinugod sila ng mga alien, at nang malapit na siyang maabutan ay biglang tumalon si Eric sa tubig kaya't hindi na siya nasundan ng mga ito. Pagkatapos ng isang tingin ng pagpapaalam kay Sam ay lumangoy na si Eric papunta sa bangka at kinuha na sila ng mga survivor, at habang nagpapahinga ay nakita ni Eric sa jacket ang sulat sa kanya ni Sam, at sinabi nito sa kanya na alagaan mo si Frodo at maraming salamat sa lahat. Samantala ay tiningnan ni Sam ang isang lumang picture ng kanyang pamilya habang nakikinig siya ng Feeling Good ni Nina sa kanyang iPod, at tumayo siya sa gitna ng daan at tinanggal na niya ang earphone at biglang lumabas na ang isang alien mula sa kanyang likuran.